Ayun pa rin yan.
Ito, ano yan?
Oh, so yummy.
Bawang?
Mani.
Sili?
Yema yan, yema.
Hindi.
Tuyo? Ito na.
Taasin mo na ba? Ay, medyo. Akala ko mahirap. <laughs>
Kailangan din pagputasin, baka magsabog.
Wow.
Papaitan. Ang toyo.
Yan. Sili.
Sili.
Oh. Yes.
Okay.
Apaw. <laughs>
Ano?
Ito may ano, lagayan.
Papaitan kasi ito eh. Gulay papaitan eh.
Merienda to guys ng ano.
Midnight snack.
<laughs> Oh, kasya. May isa pa ba?
Isa pa.
Oo.
Ah, kasya yan.
Yung isang sabaw dito na lang.
Isa pa pa.
Ah, tatlo. Tatlong sabaw.
Eh, tatlong order niya eh.
Ka-plastic talaga.
Ano lang siya.
Mainit pa rin.
Ayun. Ayun.
Some more.
<laughs> Pwede.
Ayun.
Oh.
Pwede, pwede.
Sarap din na. Pati isang pinapalapa.
One more.
Kailangan natin. Pati ba naman pagkuha kailangan? Kunan pa ng video, grabe na rin.
Okay.
Charot lang.
<laughs>
Dami.
Sarap ka.
Sagana sa ano to. Sagana sa pampalapa.
Sagana sa Betchin.
Betchin. Saka tawag dito.
Minagic.
Sarap.
Minagic ang sarap.
Yeah.
Lamok. Mami?
Yun. Kunin ko na yung isa. Bahala na kayo.
Isa mo itlog. May itlog ka na.
Oops. Linisin na lang muna. Uy!
Why?
Dumulas. Nasa na lang yan muna. Yun ang mahirap.
Yan o, yung ito o. Sabaw.
Malinis yan, sayang.
Lagyan mo na nito oh, ng mga pampaano.
Yan.
Sarap.
Ayan, masandok na kayo.
Lagyan mo na ng pampasarap. Tignan mo na yun oh.
May ano na yan, may timpla na yan. Okay. Sili na lalagay ko. Sili ba to? Parang hindi.
Parang oil.
Parang.
Chili oil.